Wala na.
Ito, mamaya.
Tingnan ko na palabas.
Pupunta ako dyan.
Gi.
Mamaya, alalayan, alalayan, mamaya mo, mamaya mo, mamaya dyan.
Alalay lang.
Ito mga idol, ilalabas na mga idol, oh.
Gi, wala nang kawala daw pa.
Sabi ko sa dadaan ako, baka.
Tabi na dyan pa.
Oh, sige.
Doon, oh, tumakbo ko na rin, oh.
1, 2.
Ay, mga idol, oh.
Mga idol!
Wow!
Mga idol, oh. Mga idol!
Mga idol, oh. Ay, sus!
Palos mga idol, oh.
Ay, sus!
Yo, laki mga idol.
Mga haribon mga idol, oh. Ay, sus!
Ay, mga idol, oh. Wow!
Paknit, paknit. Ayun!
Laki.
Tama sa umos.
Oh, ga.
May plano ako kanina.
Laki mga idol, oh.
Ayan yung pana-pana.
Wow, na yari ni Master Marlon, oh. Laki mga idol, oh.
Yung mga malaki.
Ito mga idol, oh. Laki. Wow, siguro to mga idol, mga 4 na kilo to mga idol. Laki, oh.
Makagat ka naman.
Laki mga idol, oh. Aba, sentro.
Sabi ko na malaki yan.
Wow. Wow.
Magas yan.
Yo.
Isus Maria Joseph.
Ay, mga idol, isus Ginoo.
Oh, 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 oh. Laki mga idol.
Sirbol nga pala sa may buntot.
Bubuhan ko mo
Oh, yun talaga.
Buntot lang nga pala ay.
Ito, pagtusok ko yan.
dito yung pagtusok. Ito yung natamaan ng pana.
Kagati ka. Makagay. Mga idol, nandito na tayo sa Barangay Camohaguin, Gumaca, Quezon. At ito ang ating mga kasama. Ating tropa. Bali 5 kami ngayon. Dito kami mag-uumpisa. Pataas kami mga idol dito sa taas. Tamang-tama, malinaw ang ilog. Hindi pa naman bumabaha. Ito, nag-ready na sila ng mga gagamit. Tara, samahan nyo kami. Magandang falls mga idol. Oh. Ayan mga idol, may puno ng kahoy na butas. Ito, inusong-usungan nila.
Bubuti natin.
Baka may isda mga idol, oh. Dito sa ano, dito sa ano.
Oh, saan daw? Ay, nakalabas na.
Dito sa mababaw.
Oh, tara kalabas.
Ay, kalabas na.
Kala ko, hinarang mo maganda.
Hindi nyo hinarang ng mabuti.
Parang.
Apana, apana, akin na.
Sayang.
Dali.
Nagpumilit, oh, nakalampog na.
Akin na, itak, itak.
Buhat, buhat. Oh, mamaya, mamaya, aramay. Saan na?
Kala ko, hinarang mo yung...
Okay.
Tumugsok na.
<laughs> Sayang na pang ihaw na sana ay.
Salpit ang ano mo dun.
Ayan lang, oh.
Dito bumulbok nga din eh.
Laki ito, panain mo. Nakalabas yung isa. Usong dito, usong.
Kala ko, hinarang maganda yung kuma, ano, kumot.
Alin? Oh, pus nga ay.
Yan, para. Hawakan mo ito.
Pana na ito lang, oh.
Para, dali na ito.
Pana, pana. Dali. Ako dito, akin na.
Wala na yata.
Meron pa, may nakalampog pa ay.
Dali, malalabo na. Tagain na kaya.
Dali, na lang, oh.
Dito lang, oh, dali na ito na labo. Dali, dali, ikasama na.
Pausong mo na ako, Jun.
Mamaya, mamaya. Ay, naikot na. Eh, dito panain na lang dito.
Pausong mo na.
Ay, nakaalis na siguro, nalabo na.
Pausong. Meron pa kaya? Pansiksik pa tindahon. Meron pa, nakalampog pa.
Ibig sabihin nakalabas na? Yung isa.
Ito mga idol, oh, wag mong itak.
Doon, tabi, tabi! Tabi dyan!
Oh, laki idol. Laki, mga idol, oh. Oh, wow.
Meron pa.
Oh, meron pa, meron pa.
Nandyan yung dalag, nandyan.
Ah, putang ang hito yan.
Nandyan yung dalag.
Taga ng mga idol, ang laki. Mga idol, oh.
Ay, dalawa na po yan, oh.
Dalawa na. Galing dito sa batang mga idol.
Ayan, ang hito niyan.
Ay, dalag-dalag na tira.
Dito galing idol sa binuhat namin, ano.
Oh, ito yung dalag, oh. Ah,
Oh, laki mga idol, oh, dalag.
lalaki pala ang ano yan. Ay, hito ang ganito kalaki dito. Ay,
Baka meron pa.
Ang dami doon, sa malapit ah. Ay, parami na sinahuli dyan.
Ito idol, oh.
ang hito yan.
Laki idol, oh. Oh.
Mas malaki pa doon sa dalag.
Nakatatlo ang nadali.
Ay.
Ito na yung huli natin ngayon. Makaka tayo tayo mga idol, oh. Ito, ang lalaking hito, oh. Hindi lang nabidyohan yung iba. Laki mga idol.
So yun mga idol, ginagawa mga idol. Pinagtutungan natin mga master.
Wala po sa mga yan.
Medyo mayroon pa mga idol ng pismo. Pero pag nakalabas mga idol ay padalawahin at punta sa ilitong. Pero may nakaabang ng tabak. Dito sa mga idol sa bandang babae, medyo mababa kasi ilabo na. Kaya padalawahin mga idol, nakaabang naman na sibat. Pana. Kaya pag nakalabas mga idol ay talagang padalawahin na. Kaya pipilit mahuli natin mga master. No? Talagang pagtatatluhan na.
Guys.
Nalalabas na mga idol. Mga idol. Nakabalik na.
Uy, dulas na pa.
Meron mga idol at binubunot na ni. Ayan, ayan, ayan. Ang nananabik na palabas. Kakainit na. Talagang puro konsentrate mga idol, pati pisik kay Palos. Mga idol, puro na rin ito.
Pilitin mo kaya. Ito. Pilita.
Kaya kaya ko mga idol. Lanig yan dyan.
Ina, ina.
Mga idol!
Huli na ni.
Huli na mga idol!
Ay, mga idol, oh.
Ay, talagang. Oh, kitang-kita naman mga idol oh. Ay.
Huli na mga idol.
Pandakot na ni Boy Palos. Tama ng mga idol ang laki oh. Talagang good size na rin.
Palos mga idol. Palos. Palos, sige. Oh. Palos mga idol, palos. Galing sa bato mga idol oh. Nayari ni Master.
Napagtaga na oh.
Oh, yan oh. Palos mga idol oh.
Dagay-daya.
Dito na yan.
Ang laki ng kagat sa ulo oh.
Mayroong ano?
Lapnos oh.
Mga idol oh, palos oh.
May lapnos.
Ito mga idol, babawasan natin ito ng kaunting pang-ulam. Medyo tanghali na mga idol oh. Dito na tayo kukuha ng ating pang-ulam. Ihawin natin mga ano. Para sa ating pagluluto.
Ay, yung niya.
Ihawin natin mga idol. Wala tayo ng dalawang kaldero. Ihaw na lang.
Patong sana dyan.
Ayan mga idol. Ito na yung ating iniihaw mga idol. Ang dami mga idol. Para sa ating tanghalian mga idol. Wow!
Ayo kayo! Ala!
Yeah. Usok.
So ayan mga idol, oh, malapit na maluto oh. Ayan. Dot.
Nabagsak yan.
Mga idol, kain na tayo mga idol. Ito, sabi nating ulam mga idol. Ito, ating kanin mga idol. Kain kayo, kain. Kain kayo, kain mga idol. Yan mga idol. Nahuli ni Master Marlon. Laking hito mga idol. Laki oh. Wow. Magiging na mga idol, laki oh. Hito na naman. Sisid si Master Junjun. Oh, dalag mga idol. Ating po ng dalag. Malaki na rin mga idol. Oh.
Magat.
Mga idol, may palos mga idol.
Ay, ito yung buntot eh. Idol.
Ito na kalkal nila dito sa bato mga idol.
Hindi na doon. Ay, ano, magput na.
Palos talaga rito. Ito mga idol. Dito sila sa ilalim mga idol.
Ano?
Nagtutuwang-tuwangan na nila Master.
Wala.
Master Marlon at Master Sirnan at si Master Junjun.
Natiik na. Natiik na.
Oh, ito nga hawak ko.
Oh, nakalusot.
Ayun na, ayun na, kausa na.
Oh, ayun na.
Wala. Ang buntot lang na ano ko.
Katamtaman na ang laki mga idol.
Ito.
Una dito na kay Master.
Ito.
Oh, huli na Master. Oh. Wow, huli. Oh, huli na, huli. Oh, good size na mga idol. Oh.
<laughs> Puro laman lang ngayon. Inaano ko yung panga, hindi ko masuotan ng daliri.
Wow. Huli ni Master Marlon.
Oh. Ay, palos mga idol, oh.
Ano?
Tingnan mo dyan. Mga idol, oh. Nakatatlong palos kami mga idol, oh.
Buhay na buhay.
Buhay na buhay, oh. Buhay na buhay. Buhay po, ayun. Mga idol, pero pa mga idol, mga idol, oh. Hindi lang ito mga idol.
Ano ito? Dito mga idol.
Mga idol, lalabas mga idol, may palos.
Idol! Mga idol!
Ayun na mga idol. Oh. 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 Oh, ito to mga idol, nakakaapat lang kami mga idol, oh.
Napakiramdaman ko nga parang lumutang.
Ayun guys, may palos dito nahawakan guys, oh. At sinukay na dito sa medyo taas.
Yan, malaki yan. Malaki talaga. Yan ang tira. Yan ang pala.
Ano?
Ito mga idol, oh. Ang laki ng butas niya, oh.
Hindi ba kita dyan sa ano?
Oh. Laki ng butas, oh.
Parang sikip na dito sa may aking makikita na yung kamay ko dyan ah. Hindi pa. Hindi pa?
Hindi pa.
Hindi pa, lalayo pa.
Hindi. Layo. Naramdaman ko pa eh.
Mga idol, nandito mga idol.
Dito mga idol sa ano dyan, oh.
Lalabas ito pa. Pasig mga idol dun.
Baka may ano, may madadaanan dyan pa.
Wala. Wala din magkadaanan.
Lalabas yan. Paano yung origino?
Ayun mga idol, diyadawag ng mga idol, oh.
Nakakagat wari ko eh, ha? Nakagat.
Diyan yung pipirsa.
At may dalawa na mga idol, oh.
Diyan yung pipirsa sa lagusan.
May nakabang na mga idol na dalawa, oh.
Diyan na maghanap pa ng labasan.
Umuwi na, no?
Mga dala na ano. Nasabit. Nasabit pala. Pasok palabas dito.
Natawag mga idol dun sa butas, oh.
Pag alam mo, ito tayo magitin, papanain ko na.
Pag sinasabitan,
Dulas. Natama yung dulo ng dawag. Babag lang mo.
Hindi basta-basta. Pingas yan dyan eh, pag nakatawan.
Ay.
Hindi basta, babaong kaya sa katawan ng palos?
Ano?
Pigkal yan.
Baong kaya?
Yo.
Dawag?
Pigkal yan.
Kaso mapipingas ano?
hindi kasi dawag hindi sila.
Ha?
Talaga.
Sabi talaga yan?
Kahirapan mga idol, madala.
Hindi masabitan ng dawag at laki ay.
Oo.
Agpasapos lang yun dyan, ano?
Oo.
Maano yun dyan.
Nadulas lang ang dawag ay.
Maliit yung ano.
Malaki na mga idol yung palos daw mga idol.
Katawan na ito ay. Paano lang, padupyaw-dupyaw yung dawag.
Kailangan magama na dyan, oh. Sa unahan na yan, oh. Mas naman nung ano, hindi na ibalik.
So ayun mga idol, susubukang sungkitin ng panat, baka abutin. Talaga wala na ibang paraan mga idol. Talagang pag nakalabas mga idol, oh, lalim na libtong.
Yan, ayos pa di.
Baka maraming batong malalaki sa ilalim. Kaya once na makalabas yun mga idol, oh, baka hindi na mahuli.
Salaksakin mo, salaksakin yan. Dada mo naman yan, ay.
Mararamdaman yan pag tumutok. At tutulong yan sir na dyan. Baka mabungkalas yung ano, harang.
Ano ay?
Hmm?
Hindi nalusot yung pana, hindi nalusot sa butas.
Lusot na? Hmm?
Tulong mo pag tinamaan, turok mo todo. Todo mo.
Nagpatangan ko sa dito.
Pag nakaramdam mo tumusok, eh, ano muna, tudlo mo todo.
Ayos na?
Nararamdaman. Tinamaan.
Hindi ko pa inaano, sinasalaksak.
Ano ito?
Na.
Ha?
Na.
Wala na.
Nandiyan yun.
Ang dulas.
Madulas yan.
Yan nga, puruhin mo na, gawin mo na, bayuhin mo na.
O sige, sige.
Yun yun.
Basta yung patutok pa ganun.
Kahit masabitan ng sima yan.
Hindi.
Ito ayo.
O sige, itugtok mo.
Di, bugtin gawin mo na.
Basta nararamdaman mo parang malambot, tuduhin mo na. Dikdik ng dikdik.
Pag lumigat sa pulyon, batak yun yan.
Lampas na pag lumampas, wala nang kawalayan.
Nga palampasan lang yan, katawan.
Hirap.
Hirap ano.
Talagang napakahirap ng piste mga idol.
Naragitnit. Parang naragitnit ay, ang katawan na yan.
Naalon dito ang tubig. Na ganun oh.
Dito nga rin, oh.
Napaypay.
Na ano ay nabubuldot ay yung palos.
Oo. Nalamig yung ano ko yan, yung tuhod.
Keeper yan dyan sa mga butas-butas niya sa ano na yan, oh.
Hindi maano.
Hindi tamaan.
Hindi maano. Hindi masyadong makapersa. Naso, ano?
Nasunod.
Nasunod.
Oo.
Gumay na ni Kuya dyan.
Alanganin.
Nako ng tubig ay oh.
Hirap.
Ako ang ano, patesting.
Di mamaya dyan ka na lang. Diyan ka na lang. Tutukan mo yung ano.
Pinatuwad, binaligtad, tinagilid ang gawa ay.
Yan, ganyan.
Yan guys, tumagilid tumihaya. Sari-sari ng ginawa talaga, oh.
Oh.
Wala na.
Ayan na.
Wala. Siya salaksak ko, hindi tamaan.
Pag lumigat ng kaunti, yung basta pag umano, yung halatang ano,
Lupulupot na ba yun? Ramdam mo yan dyan.
Oo.
Pag kinagat ka, hayaan mo na.
Kasama yan.
baka makita mo na.
Pag lumigat yan.
Yung siksik yata ang sinabitan.
Hmm?
Hindi na ano.
Pagkalalaking mga bato kasi mga guys. Oh.
Dali.
Dali, pare!
Eh mga idol.
Mga idol, tutusok mga idol oh.
Tinusok ko mga idol dito sa butas.
Ano yun? Paling puta. Ano ko baliktad?
Yung isa pa, yan, isa, akin na.
Di, dito ko lang yun.
Hindi natalab ito.
Ito, mapurol
Sige, idikdik mo
Hindi
yan, ito
ito.
natalab.
sa iyo, ito sa
Di, ala, ala.
Tanggalin mo sa ano, kasa.
Tanggalin mo, dali.
Eh, huwag pa na.
Huwag mo ipana.
Oo,
Huwag mo ipana. Oh. Oh. Mga idol dito.
Hindi ko alam kung buntot ito, ano.
Mas maganda,
surbulin mo na.
Sige, maganda.
walang persa yan pag sa buntot.
Sige, sige.
Mga idol, tutusok mga idol oh.
Tinutusok ng mga idol. Ni Master Marlon. Dublihan pa ang isa.
Lampas na, lampas na.
Hindi pa nga.
Kung kailangan dudublihan natin isa.
Alon ng tubig ay.
Ready yung isa, isa pa.
Alon nga ay.
Pero yung isa, gitna na yung isa.
Ay, may tama na.
Oh, hindi.
Ayun na.
Oh, ito.
Putang na, nangharibo.
Oh, sige, ito pa. Tusukin mo pa ito.
Mamaya, aray ko.
Ito pa isa.
Aray.
Mamaya.
Doon ka na ko dito.
Hindi nga pwede.
Ayun oh, hindi natalab yung pana oh.
Ay, sige, itusok mo.
Sa buntot ko tutusukin.
Tusok mo.
Oh, sige, sige.
Sa katawan na mismo.
Ay, baka mapapaknit sa buntot. Gitnain mo na yan.
Kailangan gitna, buntot.
Gitnain, oo.
Magpakagat na.
<laughs>
Sige, isa pa. Isa pa, isa pa pana.
Yan, ubos na. Oh, kulito.
Isa pa, oh, ito pa.
Magpakagat na yung isa dyan.
Surbol na yung sa buntot.
Ha?
Oh, ito pa, ito pa.
Gi, hilahin mo na.
Surbol na yung sa buntot.
Hindi, mamaya.
Hilahin mo na.
At po, liliban ako dyan.
Ay, surbol na itong hindi tumakawala. Hilahin ko na palabas.
Hindi,
Ay,
Ay, yung una.
mamaya.
Ay,
hindi, wala na itong wala.
Ito.
Wala na.
Wala nang kawala.
Wala na.
Gi.
Ito, ito, mamaya.
Hilahin ko na palabas.
Pupunta ako dyan,
Gi.
Mamaya, alalayan, alalayan, mamaya mo, mamaya mo,
pupunta ako dyan.
Alalay lang.
mamaya dyan. Ito mga idol, eh, lalabas na mga idol oh.
Gi, wala nang kawala daw pa.
Tabi ko sa dadaan ako baka. Oh, sige.
Tabi na dyan pa.
doon oh, tumakbo ka na ron oh.
1, 2.
Ay mga idol oh.
Ay, mga idol.
Wow!
Mga idol, oh. Mga idol.
Mga idol oh.
Ayun na, ayun.
Oy, sos!
Mga idol, oh.
Ay sos.
Sus, Maria Joseph.
Oh, laki mga idol.
Mga haribon mga idol oh. Ay sos.
Ay, mga idol, oh. Wow.
Paknit, paknit ayo.
Ay, tama sa umos.
Ang laki. Oh, da.
Eh, plano ko kanina kaya na.
Laki mga idol, oh.
Ayan yung pana-pana.
Wow. Na yari ni Master Marlon, oh. Laki mga idol, oh.
Ay, malakad, dugo ay oh.
Ito mga idol, oh. Laki. Wow. Siguro to mga idol, mga 4 na kilo to mga idol. Laki, oh.
Makagat ka naman.
Laki mga idol, oh. Aba. Sentro.
Sabi ko na, malaki yan.
Wow.
Ang inalaki nga pala.
Wow.
Magat yan.
Yo.
Isus Maria Joseph, Ginoo.
Hindi mga idol, isus Ginoo.
Oh, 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 oh. Laki mga idol.
Surbol nga pala sa may buntot.
Duguan kamay mo.
Oh, di talaga.
Buntot lang nga pala ay.
Eh, pagtusok ko yan.
Dito, yung pagtusok. Ito yung natamaan ng pana.
Kagati ka. Makagay.
Hindi, ito yan, tusok ko rin yan.
Takbo na ganyan.
Tusok mo rin.
Oo.
Laki mga idol, oh.
Yun yung pana ko yung sa ulo.
Nadaplisan ako.
Oo.
Laki mga idol.
Itong mga agat nga na pala, kakagatin ka na pala sana yan. Ay, Tara doon.
Oo, mga angat yan. Laki mga idol, oh.
Doon nga, ano dito.
Siguro to mga idol, mga 4 na kilo to. Malaki na eh, oh. Malaki oh. Mga idol, ito yung ating nahuli. Siguro ito mga idol, mga 4 na kilo. At hanggang dito na lang itong aming video. At maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. At huwag natin kalilimutan mag-like, share, and subscribe para lagi tayo updated sa susunod pa nating mga video.